Sa isang stratehikong kaganapan, ang China ay hindi pa rin nakikinig, kahit inakusahan na ito ng NATO bilang isang decisive enabler ng digmaan ng Russia sa Ukraine sa kanilang NATO summit sa Washington DC. Mismo ang NATO ay ayaw na sa China dahil sa mga kabulastugan at mga masasama nitong gawain sa mga kalapit bansa nito. Dahil dito, ang NATO ay nagbigay na ng matinding babala sa China, na kapag ipinagpatuloy pa nito ang mga masasamang layunin, ang NATO na mismo ang haharap sa kanila. Inis na inis na rin kasi ang NATO sa China, dahil ang China di umano ang tagapag-umpisa ng digmaan sa mga bansang nananahimik lamang. Dahil nga sa nasaksihan na rin ng NATO ang giyera sa Ukraine, ayaw na nito na magkaroon pa ng malaking gulo, dahil kawawa lang ang mga taong inosente at mga batang walang muwang na madadamay sa digmaang ito. Pero mas ayaw ng NATO na gagawing laruan lamang ang mga bansang mahihina ang militar, katulad ng Pilipinas at Taiwan. At ayaw ng NATO na magkaroon pa ng panibagong digmaan dahil malaki ang epekto nito sa pandaigdigang ekonomiya. Pero kung sasakupin ng China ang Taiwan ngayong taon o sa mga susunod na taon, hindi rin tatayo at manonood lamang ang NATO habang winawasak ng China ang Taiwan. Gagawin ng NATO ang tama para sa ikabubuti ng lahat, at siguradong hindi magugustuhan ng Beijing ang gagawin ng NATO sa bansa nila kapag inumpisahan nito ang giyera sa Taiwan. Ang deklarasyon ng NATO ay nagpahayag din ng pagkaalarma sa mabilis na pagpapalawak ng China sa nuclear arsenal nito, gayon din ang mga pag-unlad sa mga kakayahan at aktibidad nito sa kalawakan. Hinimok ng NATO ang China na makisali sa mga talakayan sa estratehikong pagbabawas ng panganib at itaguyod ang katatagan sa pamamagitan ng pakikipag-usap ng maayos kung ano ang hindi napag-uunawaan, upang magamot pa ang lumalaking problemang ito. Kinundena rin ng NATO ang malisyosong cyber at hybrid na aktibidad ng China, kabilang ang disinformation, na sinasabi nitong nakatarget sa parehong US at Europe. Ang alyansa ay nanawagan para sa isang karaniwang kasunduan sa cybersecurity upang matugunan ang pagtaas ng panganib na dulot ng China. Bilang tugon sa lumalaking alalahanin sa China, pinalawak ng NATO ang dialogo, kooperasyong pang-ekonomiya, at magkasanib na pagsasanay militar sa mga bansa sa rehiyon ng Indo-Pacific, tulad ng Australia, New Zealand, South Korea, at Japan. Bumwelta naman ang China sa mga akusasyon ng NATO, at sinabi nitong ang mga akusasyon na ito ng NATO sa China ay pawang kasinungalingan lamang, na inilarawan ang mga pahayag ng alyansa bilang scaremongering at smears, at sinabi rin nitong wala silang kinalaman sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ni-reject na rin ng China ang mga akusasyon ng NATO sa kanila.
na naglalayong sirain lamang di umano ng NATO ang relasyon ng China sa Europa at hadlangan ang kooperasyon ng China. Gayunpaman, ang matatag na paninindigan ng NATO ay sumasalamin sa lumalagong pagkabalisa ng alyansa sa mga assertive actions ng China at sa lumalalim na ugnayan nito sa Russia, na nakikitang naghaharap ng mga makabuluhang hamon sa seguridad ng Euro-Atlantic. Samantala, kahapon, ika-12 ng Hulyo taong kasalukuyan, ang bansang Japan ay naglabas ng Japan's Defense White Paper for 2024. Ang white paper na ito ay nagsasaad na ang mga aktibidad ng militar ng China ay lumalawak sa kabila ng First Island Chain, na nag-uugnay sa mga pangunahing isla ng Japan, Okinawa, at Pilipinas. Ang China ay aktibo din sa pagpapalawak sa pangalawang chain ng isla, na sumasaklaw sa Izu Islands, Ogasawara Islands, at Guam ng Japan. Binanggit din sa white paper ng Japan ang pinaigting na pagsisikap ng China na makipag-ugnayan sa Russia at sa pinalakas nitong aktibidad ng militar malapit sa Taiwan. Ayon pa sa white paper ng Hapon, ang mga test firings ng North Korea ng solid fuel intercontinental ballistic missiles at ang sinasabing paglulunsad ng satellite na gumagamit ng ballistic missile technology. Nakasaad din dito na ang Hilagang Korea ay tumutuon sa qualitatively na pagpapabuti ng mga nuclear at missile na kakayahan nito. Itinatampok din ng puting papel ang pagpapalakas ng kooperasyon sa pagtatanggol sa pagitan ng Japan at Vietnam, kabilang ang paglilipat ng kagamitan at teknolohiya ng depensa, pati na rin ang mga talakayan sa official security assistance at pinalawak na palitan ng depensa. Nagsasaad din ang puting papel na ito na ang Japan ay nagdagdag ng bagong bansa sa listahan ng mga kasosyo sa pakikipagtulungan sa seguridad at pagtatanggol, kabilang ang Latvia, Lithuania, Romania, Maldives at Pilipinas. Binibigyang diin din nito ang kahalagahan ng pagpapalakas ng pakikipagtulungan sa South Korea bilang isang kalapit na bansa. Sa pangkalahatan, ang 2024 Defense White Paper na ito ay sumasalamin sa lumalaking alalahanin ng Japan tungkol sa kapaligiran ng seguridad sa rehiyon, partikular na ang mga aktibidad ng militar ng China at North Korea, at ang pangako nitong palakasin ang mga kakayahan nito sa pagtatanggol at pagpapalawak ng mga pakikipagsosyo sa seguridad upang matugunan ang mga hamong ito. Sa kabilang banda, ang isang Japanese naval destroyer, ang JS Suzutsuki, ay nagdulot ng seryosong alalahanin mula sa Beijing matapos itong pumasok sa teritoryong karagatan ng China malapit sa Taiwan nang walang paunang abiso. Naganap ang insidente noong Hulyo 4 taong kasalukuyan. Pumasok ang Japan Naval Destroyer sa teritoryo ng China sa panahon pa mismo ng live-fire exercise ng China sa East China Sea.
Ayon sa mga ulat, ang Suzutsuki, isang destroyer mula sa Japan Maritime Self-Defense Force, ay sinusubaybayan ang Chinese missile exercises sa hilaga ng Taiwan nang ito ay pumasok sa karagatan ng China sa labas ng Zhejiang Province. Sa kabila ng mga babala mula sa mga sasakyang pandagat ng China, ang destroyer ay naglayag sa loob ng 12 nautical miles ng baybayin ng Zhejiang ng humigit kumulang 20 minuto bago umalis sa karagatan ng China. Ang mga autoridad ng China ay nagpahayag ng matinding kawalang kasiyahan sa insidente, na nagpapahiwatig na ang Suzutsuki ay maaaring lumabag sa mga batas ng China sa pamamagitan ng hindi paghingi ng pahintulot para makapasok. Ang Chinese Maritime Safety Administration ay naglabas ng babala na kinundena ang mga hakbang ng Japan sa pagpasok ng naval destroyer sa karagatan na nasasakupan ng China. Bilang tugon, naglunsad ng investigasyon ang Defense Ministry ng Japan sa mga aksyon ng kapitan ng barko. Ang pagsisiyasat ay naglalayo na matukoy kung ang insidente ay isang pagkakamali sa pamamaraan o isang sinadyang probokasyon. Ang kapitan ng Suzutsuki ay kasalukuyang nasa ilalim ng interogasyon. Ang Suzutsuki ay isang 500-foot-long destroyer na tumanggap ng isang crew na humigit kumulang 200, ay nakatakdang lumahok sa mga pampublikong eksibisyon sa ilang mga lokasyon, ngunit mula noon ay kinansela ang mga palabas na ito. Binibigyang diin ng insidente ang maselang katangian ng relasyong Sino-Japanese at ang pangangailangan para sa diplomatikong resolusyon upang maiwasan ang higit pang paglala. Sa tingin mo, sinadya kaya ng Japan na pumasok sa karagatan ng China upang magmasid sa mga ginagawa ng mga Chino, o merong technical error talaga na nangyari sa naval destroyer ng Japan kaya ito dumiretso sa balwarte ng China? Samantala, ang sitwasyon ngayon sa Taiwan Strait ay naging tensyonado na, kung saan ang China ay nagpapataas ng presensyang militar at mga mapanuksong aksyon sa rehiyon. Ayon sa mga ulat, makabuluhang pinalaki ng militar ng China ang mga pang-araw-araw na pagpapatrolya nito sa karagatan na nasasakupan ng Taiwan, bilang bahagi ng mas malawak na kampanya upang magsagawa ng mapilit na panggigipit sa gobyerno sa Taipei. Ayon pa sa ating mga nakalap na impormasyon, ang militar ng China ay nagpapadala ng mga barkong pandigma, fighter jet, at maging ng mga ballistic missile sa Taiwan Strait sa halos araw-araw na batayan. Ang mga pagkilos na ito ay bahagi ng isang mas malawak na kampanya ng Beijing upang isagawa ang kontrol nito sa rehiyon at para ma-stress ang Taiwan sa paulit-ulit nitong panggigipit, na inaangkin ng China ang Taiwan bilang sarili nitong teritoryo. Bilang tugon sa agresibong postura ng China, napilitan ang militar ng Taiwan na mag-scramble ng mga fighter jet at ilagay sa mataas na alerto ang missile, naval, at land units nito. Kinundena ng gobyerno ng Taiwan ang mga aksyon ng China na sinasabing nalalagay sa panganib ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon.
Ayon naman sa pahayag ng Taiwanese Ministry of National Defense, "We seek no conflicts, but we will not shy away from one, to ensure our nation's safety and protect our beautiful homeland." Ang Taiwanese President na si Lai Ching-te ay tinugunan din ang sitwasyon, na nananawagan sa China na itigil ang pampulitika at militar na pananakot laban sa Taiwan. Nangako si Lai na ipagpapatuloy ang direksyon na itinakda ng kanyang hinalinhan na si Tsai Ing-wen, na nanindigan laban sa pambubuli ng Beijing. Ang kamakailang pagsulong ng aktibidad ng militar ng China sa Taiwan Strait ay nagpapataas ng tensyon sa rehiyon, kung saan ang Estados Unidos at mga kaalyado nito ay nagpahayag ng pagkabahala sa sitwasyon. Muling pinagtibay ng US ang pangako nitong suportahan ang demokrasya at seguridad ng Taiwan, kung saan sinabi ng Administrasyong Biden na ipagtatanggol nito ang Taiwan kung sakaling magkaroon ng pagsalakay ang China. Inakusahan naman ng China ang US at ang mga kaalyado nito na nakikialam sa mga panloob na gawain nito at nangakong ipagtanggol ang soberanya at seguridad nito sa rehiyon. Sinikap din ng Beijing na palakasin ang ugnayan nito sa ibang mga bansa, tulad ng Belarus at Turkey, sa pagsisikap na kontrahin ang impluwensyang kanluranin at bumuo ng higit na China-centric na pandaigdigang kaayusan. Ang tumitinding tensyon sa Taiwan Strait ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa potensyal para sa isang labanang militar, na maaaring magkaroon ng mapangwasak na kahihinatnan para sa rehiyon at sa pandaigdigang ekonomiya. Nagbabala ang mga eksperto na ang sitwasyon ay puno ng panganib, dahil ang balak ng Beijing na ibalik ang Taiwan sa mainland China ay isang malaking pagkakamali. Nanawagan ang pandaigdigang komunidad sa China at Taiwan na magpigil at makipag-usap upang malutas ang hindi pagkakaunawaan ng mapayapa. Gayunpaman, sa lalong mapamilit na postura ng Beijing at determinasyon ng Taiwan na ipagtanggol ang demokrasya nito, nananatiling hindi tiyak ang patutunguhan ng dalawang bansa sa hinaharap. Sa patuloy na paglalahad ng sitwasyon, ang mga tao ng Taiwan at ang internasyonal na komunidad ay mahigpit na magbabantay upang makita kung paano umuusbong ang krisis, at kung ang mga kasangkot na partido ay makakahanap ng diplomatikong solusyon upang mapawi ang mga tensyon sa Taiwan Strait. Pero para sa akin, hindi na makikipagnegosasyon sa tamang paraan ang China sa Taiwan. O kung magkakaroon man ito ng isang maayos na kasunduan, ay wala rin itong kwenta. Dahil alam naman natin na ang China ay walang isang salita, at isa itong traidor, makikipag-usap sa iyo ng matino ngayon, hanggang sa umabot na kayo sa isang pirmahan, na hindi na magkakaroon pa ng anumang mga masasamang aksyon ang China sa kalapit bansa nito, ay hindi ito mangyayari. Dahil pakitang tao lang ang lahat ng ginagawa ng China, at puro lamang ito kasinungalingan.
Isipin mo ngang mabuti, ang Pilipinas at China ay nagkaroon ng bilateral consultation mechanism noong isang linggo, upang di umano'y ihinto na ng China ang mga panghaharas nito sa mga Philippine Coast Guard at panatilihin ang kaayusan sa karagatan ng West Philippine Sea. Pero makalipas ang ilang araw na pakikipagsundo ng China sa Pilipinas, ay naglayag ang monster ship ng China sa loob pa mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, at nakipagsagutan pa sa mga Philippine Coast Guard. Nasaan na ngayon ang nilagdaan niyong kaayusan sa mga teritoryo ng Pilipinas upang mapanatili ang maayos at ligtas na Indo-Pacific? Di ba wala, dahil ang totoo ay binubola lang tayo ng China. Sana umabot sa punto na magbago ang ihip ng panahon upang magkaroon ng tamang kaisipan ang China. Para na din sa ikabubuti ng dalawang bansa at hindi na umabot sa malaking digmaan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.